Minsan nakakalito din ang araw kapag dire-diretso ang trabaho mo, mga Cheffy. So kaya naman hindi ko rin na mapansin na hindi pala Friday ngayon at nagluto ako ng munggo. But uh, anyway, uh, masarap naman itong uh, gagawin nating munggo. At hindi ito kagaya ng munggo na ginagawa natin o niluluto natin every Friday. At kaya naman kapag natikman mo to, eh meron ka ng isang recipe na pwede maitatago kapag every Friday at gusto mo magluto ng munggo. Ito na yung bagong recipe na gagawin mo. Hindi na yung dati na ginagawa mo. So ayan mga Cheffy, at kahit anuman sahog ang gamitin nyo rito, walang problema. So nagkataon lang na meron akong lechon kawali sa freezer ko, kaya ito ang ginamit ko, ang ating uh, lechon kawali. At ito ang gagawin muna natin. So maghihiwa muna tayo ng ating uh, onion. And then next yung ating garlic. I-fine chop lang natin yan. At lalagyan din natin siya ng luya. So gagawin din natin siyang uh, fine cubes. At maglalagay tayo ng green chili. Pwede naman ng red chili dyan. Mag-add din tayo ng tomato. Hiwain lang natin siya ng maliliit na cubes. At ito yung isa sa secret ingredients natin mga Cheffy. So ito yung curry leaves. So fresh curry leaves yun mga Cheffy. Ito, painit na tayo ng mantika dito. At igigisa na natin yung ating mga aromatic. Ito yung onion, garlic, ginger. Yan yung mga gigisa natin. Siyempre, samahan natin ng chili dyan para mas lalong mag-kick ang ating ano dyan, ang ating uh, munggo dish. So tomato, isotay lang natin siya hanggang sa lumambot mga Cheffy. Sa hanggang alam nyo mag, parang yung texture niya ay magiging paste na. Na. At uh, yan, pwede, pwede nyo na isunod yung iba nating mga ano dyan, mga ingredients. So naglagay din ako doon ng ano, ng uh, pork cubes. And then naglagay tayo dyan ng ano, ng coriander powder, turmeric powder, and then powdered uh, chili. Ayan. At naglagay din tayo ng bay leaves dyan mga Cheffy. So salt and pepper din also. Add tayo ng tubig, isimmer lang natin ng konti. And then to follow na yung ating uh, lutong munggo na binoil na natin kanina. And boil lang natin yan mga Cheffy. So add na na yung curry leaves yan. At ito sa kabilang pan, magpipirito lang tayo ng onion, yung kalahati ng onion na pinaggamitan natin. Pipirito lang natin yan uh, hanggang sa maging golden brown, hanggang sa mag-caramelize, and then i-add natin yan dyan. Ito yung isa kong sinasabi sa mga Cheffy. Kaya mas lalo sumarap ang ating munggo dahil doon sa fried onion na nilagay natin at the end. At ito, testing time na. At uh, titingnan natin kung uh, masarap ba talaga ito.
Mmm, syempre, ako nagluto niyan eh. Cheffy P H pa. <laughs> Ayan na mga Cheffy, at okay na yung ating um, munggo na yan. At ito na yung sinasabi ko na kakaibang munggo na pwedeng pwede nyo isama sa listahan ng mga recipe nyo kasi ito yung munggo na hindi nyo na uulit-ulitin na pagluluto every Friday.
Perfect bite.
At meron na kayong isang choices pa na idadagdag sa mga recipe nyo. Woo! Sarap! Perfect bite dyan mga ka-Cheffy. And thank you for watching.
Amazing.